Good evening po sa inyo mga idol. Marami po ang nagtatanong kung mayroon kaming hiring ngayon at kung marami ba kaming tao na kailanganin. Ang sabi ko, opo, mayroon po kaming hiring ngayon. Pero hindi po nangangahulugan na porkit nangangailangan kami ng tao, sapat na po yun para mag-apply kayo sa agency namin kahit na wala kayong experience o hindi nyo kabisado yung 11 General Order. Mga idol, wala namang problema kung mag-apply kayo at wala namang problema kasi may hiring naman talaga kami. Kaya lang ang tanong, willing ba kayong ma-assign kahit saan? Hindi po kasi pwede na porkit kung saan yung lugar na gusto nyo magpa-assign kayo, doon kayo. Hindi po pwede yung ganyan. Kailangan, kung saan nila kayo i-assign, since na doon po kami nangangailangan ng tao, willing kayo dapat. Ngayon, huwag niyo po akong sisihin kung hindi nila kayo tinanggap sa agency namin. No? Kasi kayo po yung namimili ng pwesto. Kayo po, gusto niyo doon po kayo sa lugar na malapit sa inyo. Hindi po pwede yung ganyan. At the same time, kabisaduhin niyo din po yung 11 General Order. Huwag po kayo magalit sa akin. Kaya ko po kayong tulungan. Kailangan tulungan nyo din po yung sarili nyo. Kung namimili kayo ng pwesto, mag-apply na lang kayo sa ibang agency na malapit dyan yung pwesto sa inyo. Nasa ganun din na kayo mahihirapan. Ganun lang po kasimple mga idol. Huwag po nating pahirapan yung mga sarili natin. Kung ayaw nyo po sa amin, hindi po namin kayo pinipilit. Pero huwag niyo po akong sisisihin kung hindi kayo natanggap doon. Kayo po yung may kasalanan. Unang-una, tinanggihan po ninyo yung offer nila. Ayaw niyo po doon sa lugar na mas malayo sa inyo. Hindi po pwede ganyan. Dapat, strike anywhere ka. Kung gusto mo ng trabaho, yung ikaw ang mag-adjust sa trabaho, hindi yung trabaho yung mag-adjust sa'yo. Ganun lang po kasimple mga idol. Huwag po kayong magalit sa akin. No? Kaya na sinasabi nyo, hindi ko kayo pala kayang tulungan. Kayang-kaya ko kayong tulungan. Tulungan nyo din po yung mga sarili nyo para makapasok kayo sa trabaho. No? Basta mag-apply ka ng security guard, dapat tanggap mo kung saan ka i-destino. Ako nga, malayo nga ako, nasa Laguna ako, pero nasa Maynila ako. Ganun talaga. Kailangan mo magsakripisyo para sa pamilya. Hindi po yung mga gusto natin yung masusunod. Ikaw yung nangangailangan ng trabaho. Ikaw yung kailangan na magsakripisyo. So, ganun lang po kasimple. Ngayon, doon naman sa mga iba na sinasabi nila, pumupunta sila sa agency at hindi sila inasikaso. No, mali po yung pagkasabi ninyo. No, baka naman mamaya kasi ginagamit nyo din yung page ko, no, na follower kayo ni Security Life for Me. Hindi po ganyan. Kahit sabihin natin na follower namin kayo, sumunod pa rin tayo sa tamang proseso. Kasi mga security guard po tayo. Tandaan po natin, walang shortcut sa panahon ngayon. Kailangan nyo pong dumaan sa tamang proseso kahit sa pag-apply nga ng PNP, di ba? Kahit sabihin mo mayroon kang backer, kahit na mayroon kang backup, kailangan mo pa rin sundin yung tamang proseso. Proseso na kung saan sa pagiging isang pulis. Ganon din po sa security guard. Mayroon po tayong mga alituntunin na dapat sundin. Lalong-lalo ng 11 General Order, kailangan nyo pong kabisaduhin yan. Kompleto din po dapat yung inyong 2-1 file. At the same time, yung inyong height. Dapat pumapasa din dun sa height na hinahanap ng agency namin. Hindi po pwede na kung gusto nyo, gusto nyo lang. At porket nandito ako sa Security Life for Me, enough na yon, no? Para tanggapin kayo. Hindi po ganyan yung basihan natin.
Pasensya na po kayo at ulitin ko lang po, huwag po kayo magalit sa akin. Sana naintindihan at naunawaan nyo yung aking kalagayan. Kaya ko po kayong tulungan. Basta kumpletuhin nyo lang requirements nyo at sumunod lang kayo sa mga alituntunin na gusto ng agency namin, kagaya ng kabisado yung 11 General Order, kumpleto yung 2-1 file at 5'6" pataas po dapat yung inyong height. Ganun lang po kasimple. Maraming maraming salamat po and magandang gabi ulit po sa inyong lahat.